Yan mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan, hanggang ngayon minamalat pa tayo. Ay, yan. Hindi tayo gano'ng makatulog sa ano. Ano yung lalamunan natin? Makati. Lagi tayong inuubo. Okay, bumangon na tayo ng kaninang ano, alas 3 pasado. Ayan, nakapagkape na rin. At sinisipo pa. Double kill, eh nga. Inuubo na tayo tapos sinisipon pa. Nung mga nakaraang araw kasi, medyo natuyuan tayo ng pawis likod. Tapos umaambon pa. O kaya siguro ganun yung naging nangyari sa atin. Inubo saka sinipon. Ayan, maaga tayo nag-ano ngayon. Bumangon nga. Maaga tayong gagatas sa kalabaw. Ay, sakit sa ilong. Ano pa naman yung ano dito? Yung ano natin, medyo madilim. Ano yung ilaw natin dito sa likod? Yung isang ilaw lang dito sa kalan ng gumagana. Ayan, gagayak na tayo para makagatas ng kalabaw. Maaga tayong gagatas ng kalabaw ngayon. Alas 4 pasado na. Gatas muna tayo, gumatas muna tayo kalabaw. Nag-iilaw tayo. May ano naman, may pang spray naman tayo sa ano. Sa tawag dito. Sa mga lamok. Yan. Ano muna? Gagatas muna tayo kalabaw. Yun mga boss. Tapos na tayo ano, gumatas. Anong oras na ba? Nasa ano na siguro yan? Alas 5. Init muna tayo ng tubig. Malamig yung tubig kanina nung nagkape tayo. Ay. Mag-iinit muna tayo ng tubig.
Si Ate Cory, ano pa, natutulog pa. Mamaya gisingin natin. Yan mga boss. Ayan, alas 6 pa lang. Mga 6:30. Or bago mag alas 7. Nandun na tayo. Dito kami ni Boss Andy sa daungan. Eh! Aga tayo para makapag-spray bago pumitas. Ginamit dyan rin eh. Ay. Yan si Boss Andy. Lusong na muna tayo. Dahan-dahan madulas. Nung nakaraan, nadulas ako dito. Nung umaga. Na ano yung ano natin. Kasakit. <laughs> Ibig kong maano ah. Ibig kong mapahiyaw sa sakit ah. Boss, good morning. Kala ko lalakas yung ulan kagabi. Kung lalakas talaga yung ulan, lulusong tayo. Baka ako ano na naman yung ano natin, bangka. Yun mga boss. Ayan. Makulimlim na umaga. Ayan na. May ulap pa yung bundok. Mahamog. O sana maghapon na lang ganyan para makarami tayong mapitas. Mag-i-spray tayo ngayong umaga eh. Mag-i-spray tayo ng palay sa farm 2. Yun mga boss. Dito na tayo sa ano. Ayan. Papandar na natin yung makina. Magpandar tayo. Tuyo din yung ano eh. Palay. Saka para may kukunin tayong tubig. Wala tayong gagamitin tubig pag di tayo patubig. Mga nasa ano siguro ilitaw nung ano natin, palay natin. Nasa 90%. 90% na yung nakalitaw. Hindi ano, hindi sabay-sabay. Gawa nung unang crop natin dito, C10. Tapos ngayon, Oroto. O yung mga naka ano na yan, yan yung halo na C10. Wala namang ganong ano pa, maninira, pero yung iba nasisipsip ng maninira yung ano, bunga. Dami na pala masisip. O yan, mag-spray tayo ng ano ngayon, pang insekto.
<clears throat> O si Boss Andy, sabi ko, puntahan muna yung mga kalabaw natin. Sabi dito, mapasyalan. Tapos, hindi na muna tayo nagpa-under din doon. Dito na muna. Ang importante dyan yung mga kalabaw. Hindi natin napuntahan kahapon. Ito. Ito na mga boss yung palay natin. Saka yung una iba. Tapos yung iba nga, nakatayo pa. Ay, ito, medyo madamo to. Itong part na to. Saka yun, trigo. Ano, matataas na yan. Ano yan? Ay, television yan. Oh, trigo, trigo. Trigo, television. Television. Yung matataas na yan. Pero ito, ganito. Yan, trigo yan. Maganda naman din yung sapaw. Kahit na may nasipsip, hindi naman ganun karami. O kaya yan, mag-aan tayo ngayon. Mag-i-spray tayo. Pansapaw. May ano din tayo dyan, pambunga. Yung hyper na kulay pula. Ito, grabe, ano nito, yung isang, ay, dumapa na yata. Oo, dumapa na yan, ano. Masyadong, ito, dadapa yan, oh. Ayan, oh. Alam na alam mo yung may trigo, dumapa na, oh. Ayan. Yan ang magiging ano yan, pag may trigo, dadapa. Wala. Ito lang beses na rin tayo nag-spray, di pa rin nakakuha. Yan, oh. Yung isang mong ano na to, dumapa. Napataba nung ano, ano. Dadapa talaga pag may trigo. Ito hindi naman gaano makapal. Kahit na meron, hindi ganun kakapal. Ayan, makulimlim. Ayan. Set up na natin yung mga ano natin. Gagamitin natin. Nagsipagdapa na yung matrigo. Ano? Trigo. Ay. Wala. Madamo. Pero ito malinis. Medyo malinis yan. Kahit na may mga damo-damo, pa unti-unti lang. Ayan. Iba yung na grass cutter. Hindi tayo na anong <laughs> umapak sa pilapil. Yan naman mga boss yung ano natin. Sili natin. Daming pitasin, oh.
Hindi natin na ano si Kuya Chick. Buti na isama pala para may kasama tayong pumitas. Pipitas din tayo ng ano ngayon. Sili. Pero mag-i-spray muna tayo ngayong umaga. Daming pitasin. Hanggang dito pa lang tayo. Sabagay, bukas din siguro. Lulusong tayo para makapitas din. Dapat kahapon pipitas din tayo. Eh kaso, mag-spray nga tayo ng kalamansi doon sa likod. Kaya di tayo nakapag-spray. Ay nakaulusong. Di tayo nakapitas. Ano tayo? I-spray muna ng pang-insekto. Yan mga boss. Start na tayo na mag-spray. Ayan. Naano na natin yan. Lagyan na natin tubig. Yan si Boss Andy. Yan. Start na muna tayo mag-spray dito sa gilid. Ay, hanggat medyo maaga, hanggat may hamog. Yan mga boss. Nakatigdalawang karga na kami ni Boss Andy. Nandun na kami, doon sa gitna. Bali, ano sila siguro yan, makaka-12 karga. Ano pa, tiga-apat pa kami. <clears throat> Yan, doon na tayo magkakarga. May tubig na rin naman doon. Doon sa gitna. Hindi na tayo makakapag-video gawi doon. Maano sa bagay, dadalhin na pa rin natin. Mga boss. Ano, tapos nang kumanta sa palay. O, nagloko kanina yung ano natin. Bali, doon sa pangatlong karga ni Boss Andy, doon pa lang tayo nakapagkarga ulit. Nagloko na naman yung makina natin. Ayun, puntahan natin yung ano, yung sa talbusin natin. I-spray natin ng ano, ito, panghalaman talaga, Selectron. Saka pandahon. Hyper na green. Ito. Saka may yung fungicide natin, lalagyan din natin. Ayan. Ano naman tayo?
Spray muna natin yung talbusin. Para mamaya, o, pitas na lang tayo. Yun, boss. Di pa tayo nayari. Nagloko na naman yung makina. Hindi umandar. Ay, kailangan mapagawa na yan. O, sumita tayo pag nag-i-spray. Ang pinahinga ko muna konti. Mamaya balikan natin hanggat medyo malamig. Bago sana pumitas ng ano eh. Pumitas ng sili. Iba tayo. Ito muna. Tsaka tinapay. Yan. Okay. Merienda muna tayo. Oras na ba? Alas 10 na siguro niyan. Papitas ng ano, papitas ng sili. Yung panty nagpapitas ng dalawang sako. 60 kilos yun. Tapos yung bayar natin isa, kahit 15 bundle daw. Hindi naman na kaya. Hindi kaya lahat. Kaya sana kung di tayo nag-spray. Ay, marami na kaltang yung ano natin eh, palay. Ay. Ano mga boss? Si Bosan eh, bibitas na muna ng sili. O tayo, ano muna natin yung ano. I-spray muna natin. Tingnan natin kung haandar na yung spray. Hanggat medyo malamig pa. Mamayang tanghali, hindi na pwede yan. Masyado nang mainit. O, ano muna natin yung ano. Isang karga lang mamaya talbusin na to. Ano muna natin. I-spray muna natin yung gamot. Yan mga boss.
Ayan mga boss. Umandar na. Talagang nagloloko yung ano natin. Masyado rin kasi malanggam yung ano, mga talbusin. Tapos nangungulot dahil sa langgam. Ayan, spray muna natin. Para matanggal yung langgam, para di mangulot. Ayan, mga boss. Tapos na tayo. Kundi lang nagloko yung ano kanina. Hindi tayo, kanina pa tayo tapos. Kakarga lang naman yun. Ayan. Pigtas muna kami ng ano, ni Boss Andy. Ng siling panigang. Yan, mga boss. Nakadalawang sako pa lang kami ni Boss Andy. Ayan. Ayoko na namin. Ay, mainit. Kahit walang ganong araw. Malisangan. Ayan siguro yung ito may 30 to. Ito ano to, nasa 31, 32 to. Yung isang sako na to. Pero siguro to nasa 35 pataas. Mas malaki. Sabihin na natin 70 kilos na yan. Yung dalawa na yan. Ayan. Pahinga lang tayo. Kain muna. <clears throat> Wait. Yan mga boss, kain muna tayo. Aray ko. Yan, ulam natin. Paksiw na GG. Kain muna tayo. Ay, nakadalawang sako pa lang tayo. Baka makadalawa na lang ulit yan tayo. Maaga din tayo umuwi. Pwedeng di umuwi ng maaga. Pa-plastic pa natin. Ayan. Pitasin na naman to. Oh, dami na ng pitasin dyan. Medyo ano nga lang, mura. Kaya ganyan. Pero kain na muna tayo. Yun, mga boss. Tapos na tayo kumain. Ito mga boss, yung unang mapitas oh. Yung mga pitasin na naman. Kailangan mapatubigan nun saka mapatabaan to para lumaki yung bunga. Ayun oh. Laki na naman. Pag nataas tayo na ano dito, pumitas. Pitasin na naman yung unang mapitas natin. Tapos yung damo, ayan. Kumakapal na naman. Na-spray na natin yan. Saka na grass cutter. Nasa kalahati pa lang tayo. Dito na tayo. Dito. Tubig na to. Dito na tayo sa ano na yun. Yun pa. Kulang kalahati.
Ayan. Daming humihinog. Yun yung sinasabi ko humihinog. Marami nang humihinog. Ayan. Dito na tayo. Yan mga boss. Milong muna tayo. Napakainit. Pero gawing baryo. Gabi dyan. Kumukulog na. Baka umuulan ng gawing arayat. Milong muna tayo. Pahinga muna. Ay! Hey, excuse me po. Apat siguro. May kita apat. Kaya. Alas 3, uwi na tayo. Alas 2:30 na yata. Ay, go. Alas 3:30. Uwi na tayo. Yan mga boss. Bali naka ano din tayo, 5 sako. Yung isa maliit. Yan. Saktong 3:30. Yan, sasakay muna natin yan. Yung mga ano natin. Ayan, bali 5 sako. Sakay muna natin. Boss, uwi na tayo. Eh, medyo malakas yung alon. Yung ulan, nasa likod natin. Hinahabol tayo. Ano, sa likod. Nangingitim. Tapos, sa inyong alon, malalaki. Oh! Ang lalaki ng alon. Ayan. Ayun mga boss yung ulan, no? Ayan mga boss. Sakto alas 4. Andito tayo sa bahay. Ay sa daungan. Bago mag 4:30. Andito na tayo sa bahay. Mga 5:30 tapos yan. Isang oras. Yan. Baba muna natin. Mga boss, dito na pala tayo sa bahay. Ayan. Tinulungan tayo ni Boy, ano. So, <laughs> ah, hindi ma. Nag-iwalay yata siya, bantay dynamite niya eh.
Ba, at least tinutulungan ko kayo.
Si nanay ah.
Bago daw siya tumulong, kuha mo na sa kanya.
Si Mrs. Agad na ka ano yung parte niya.
Ba, siyempre.
Nakaiwalay.
Makalimutan niyo ako?
Kawawa sa bunso.
Plastic muna tayo.
Tinatanggal natin yung mga ganyan, no? Yung mga nakapa-letter C, saka yung medyo maliliit. Magkano binayaran, boss, nung ano? Yung maliliit. Boss, pwede ito pang ganito. 7. Yung ano, permera, 15. Tapos yung ano, 7. Yung maliliit. Saka yung mga baluktot. Yan, mga boss, tapos na tayo. Bali, naka 10 bundle tayo doon sa isang buyer natin. 10 good, saka 14 segunda. Tapos, ito, doon sa isang buyer natin. Isang sako. Yan. Maya maya, kukunin natin kalabaw. Hapon na rin. Alas 5:30 na. Yun, mga boss. Kuha na natin ginagatasan natin. Ayan. Napainom na natin sa napaliguan. Saka yung bulo nandito. Kinain mo natin. Ay! Gabi na naman. O, paano mga boss? Siguro dito ko na lang muna tapusin ang ating munting video. Marami po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yun. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Ayusin lang natin yung tali nito.